I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hindi nga akalain ng maraming bablis na ganito nga ang gagawin sa ating Belle Mariano ni DJ JHAIHO. Alam naman natin na ito ang ating Belle ay sobrang close talaga kay DJ JHAIHO. Kaya naman marami nga ang hindi makapaniwala na sabihin nga ito at i-post sa social media. Patungkol nga ito sa ating Belle at sa movie ng ating Donny Pangilinan na The GG. Ayon nga guys sa pinost at title nga ng nasabing video, Belle Mariano Itchapwera sa GG. Iyan nga guys ang ikinainis ng maraming bablis dito. Naya naman ayon nga sa mga bula, hi everyone, about sa issue ni Mama Jai about B, wag na ho sana tayong tumahimik kasi hindi deserve ni B tratuhin ng ganyan. Nainis na ako sobra taong yan. Naumani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula at ayon nga sa kanila, clout chase. Dahil hindi nga sila makakapayag na ganito nga tratuhin ng ating Belle Mariano. Dahil ito nga ang ating Belle ay sobrang supportive nga pagdating kay Donny Pangilinan. Lalong-lalo na nga sa individual projects nito at sa movie na parating na The GG. At talaga namang at sobrang bait nga rin ng ating Belle Mariano na wala na nga mahihiling pa ang maraming bablis dito. At talaga namang patuloy nga rin ang pagdami ng projects at endorsement na natatanggap ng ating DonBelle. Kaya siguro may mga ganitong bagay na nagaganap. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.